Ano?
Araw-araw ako gagawa.
Ang alin? Ay, tapos ko na nga. Pwede bang bukas na lang? Ah, bukas na lang. Nagawa ko na ngayon eh. Pwede ba yon?
Pwede.
Mm. Ay, anong iniiyak? Ha?
Gusto ko
Ay, bukas na nga't natapos ko na eh. Wala ka naman sinabing ikaw ang gagawa ngayon eh. Ay, naglalaro ka. O, alangang abalahin kita sa paglalaro mo. Di ginawa ko na. Di ba? Wala namang problema doon. Okay na yun. Tapos ko na. May bukas pa naman. Di bukas na lang.
Mo inistorbo.
Ay, nag-i-enjoy ka maglaro eh.
Akala mo hindi pwede? Din yung atin.
Mm. Mm.
Mame,
Opo. Siyempre, nag-e-enjoy ka, ba't kita iistorbohin para pagsaingin, eh, kaya ko naman 'yon. 'Di ba?
kaya ko din naman eh.
Hmm. Eh, bata ka pa naman, dapat naglalaro ka. O, di ako ang maggagawa muna, ako ang luluto. 'Pag malaki ka na, tsaka na ikaw.
Ang gusto ko na mag-aral para pag gano'n ako kay Ate Ray, kahit di mo sinasabi, bago gano'n ako kay Ate Ray, ano, dapat ako, ano, ginagawa ko na kahit hindi mo sinasabi.
Hmm. Hmm. Oo, oh, thank you naman kung gayon. Ay, pero ngayon okey pa lang at kasi bata ka pa naman.
Nag-aaral lang kasi ako'y nag-aaral para ganun ko, para pag ako'y naglalaro bago sinabi mo na ng isa, para susundin ko na, kaya nag-aaral ako.
Eh, di next time. Oh, sorry. Oh, next time na lang, puwede ba 'yun? Hmm, okey lang naman, 'di ba? Okey lang?
Ta?